Sabi sila.
Sik, papa nila na ba, no? Sik, sik, pababon. Oh, yun.
Ito gagawin ng pag pinggan.
Gagawin pagpinggan. Oh, yeah.
Ini ni sabo sim naman, eh dili na kan.
Ajin may babon. Aruwa.
Hoy, mga ka magdadalam din na kanin.
Tok, kau nareglum na bando. Ay.
Ate ko sila si subo sulok. Sa tubo ng kay.
Sekali ne.
Oh, mga palpit. Palpit.
Yun.
Eh, o di ala di man ba sila kay ganun.
Abayin. Ayan po mga idol, yung kinuha nilang dahon, ipangsasapin namin dito at diyan kami matutulog.
Yan.
Ayan. Paggabi na, tapos ang ano ang panahon, oh, medyo makulimlim. Kaya okay lang, sanay naman kami dito sa kabundukan.
Yan.
Kahit dahon lang ng saging ng aming higaan, okay na kami.
Opo, idol. Mga idol, sa ating tutulong na ginawa namin ng ano, ginawa namin ng paraan para masilungan man lang.
Opo, talaga oh. Ayan, diyan kami matutulog. Ayan. Baka meron kayong naririnig na gumagalabog na tubig. Ay, yung sa tabi ko ay may naglalaba yan oh. Ganyan po kasagana yung tubig dito. Ayan, may hose na yan. Ayan oh. Nakatutok lang.
Libre lang ang tubig mga idol.
Yun.
Kahit hanggang bukas, kahit ilang taon pa yan.
Yun.
Lumipas, lifetime po yan mga idol.
Yun. Walang tigil ang tulo.
Walang tigil ang tulo niya mga idol.
Yun, talaga naman, oh.
Ganyan, kayaman ang kabundukan mga idol.
Yan ang buhay ng kalikasan. Oh, kaya po buhay ang kalikasan. Yan. Ayun. Ang sarap ng kain mo dyan, bayaw. Yan.
Ano, maawa tayo, ano, panahon. Mga bago ulan yan, mga Lunes na yan, o kaya Martes.
Hmm. Ay, punuran na yun, mama.
Ay, pa ko na, kubay mo masip, bilang mambay din mami, siwa pa rin. Ano yung mabay?
Oh.
Gawan kayo bukas ng tubo kamo, kapag nagay kayo. Gawan dyan bukas ng lapatan. Ini at bukas, at kung manakot kung ini bawang ko bukas na, makanya nin kayo bukas na ito, makabangal na kawa, kawayan.
Ate, pulong mo.
Sa, salasa, buta ka na bulong.
Oh, salasa. Oh.
Sige ka na torda na kami bago.
Oh. Tuk, masanting ya ba manabay to? Oh, ma, munyi na masanting pag pangatuloy ang tamo.
Talaga bukas ang bukas. Yung nasa bukas ini.
Tuy.
Yung nasa bukas lang ilang ilang ikalakad ko bukas yan.
Oh. Tuk, ay siya.
Diyan ah, mga
Yan, kanya-kanyang ano yan, may tagagawang pagkubuan, may tagaluto naman na.
Ande, ay ta, kita pala inang kita. Kari ko na gawang bukas. Ya, bigla na mo kita. Ore, kita kasih bukas.
Hmm.
Ano ba? Hindi, darasan niya, ano yung problema dito? Basta sini kalakad niya po yan.
Yun, maraming salamat mga idol.
Ano mo pala sister? Ah, ano? Ano mo tadi?
Inato ko niya niya,
Ina Nagawa na tamad.